Mula sa himpapawid, naglaglag ang F A fighter jets at Super Hornets ng bomba sa bunganga ng isla. Sa dalampasigan, unti-unting lumalapit ang assault boats at combat rubber raiders ng tropang Pilipinas na may backup na Hobart-class destroyer na H M A S Brisbane ng Australia. Mabilis ang galawan sa puting buhangin, naghagis ng pang-smoke screen.
Alpha! Alpha!
At tila mga musang na gumapang sa damuhan. Umalingawngaw ang putukan. Ang misyon, mabawi ang teritoryo mula sa mananakop. Simulation ito ng amphibious strikes ng tropang Pilipino at Australiano. Isang ensayo sakaling sakupin ang isla.
Dito sa Palawan, isinagawa ang amphibious landing exercise. Ito yung isa sa mga drills para i-secure ang mga coastal um, areas uh, katulad ng Palawan na very strategic and uh, facing West Philippine Sea. Uh, part ito ng Exercise Alon. Uh, it's a war game between um, Filipino and Australian forces. Itong exercise or war games ngayong taon na to, tinawag na Canberra na biggest overseas uh, joint military exercise in the region in recent history.
Tatlong libo at anim na raang sundalo mula sa pinagsanib na puwersa ang kasali sa Exercise Alon.
It is very uh, significant because uh, sa nakikita natin ng mga threats that we are facing, Palawan is one of the those areas, no? So we have to be able to uh, rehearse the defense of uh, of our western seaboard.
Para ma ma-orient yung mga sundalo natin at saka yung mga uh, allies natin kung ano talaga yung geographical or land security landscape dito sa Western Command.
Bukod sa amphibious landing, may simulation din na airport siege or battle for control of this airport, ang San Vicente Airport. Bakit strategic ang airport na ito? Isa ito sa tatlong airport sa Palawan facing uh, the West Philippine Sea. Sa norte ay ang El Nido Airport o Lio Airport sa El Nido at sa timog naman ay ang San Antonio Air Base sa Puerto Princesa.
Nagkataon ng War Games sa bagong panghihimasok ng Beijing sa West Philippine Sea. Noong nakaraang linggo, dumami ang armadong Chinese vessel sa Ayungin Shoal sa Spratly Islands, one hundred five nautical miles mula sa Palawan. Mismong sila Defense Secretary Gibo Teodoro at ang kanyang counterpart mula sa Australia, si Australian Defense Minister Richard Marles, ang namuno sa ensayo ng amphibious strikes. Magiging regular na ang ganitong joint military drills kapag napirmahan na ang Defense Cooperation Agreement sa pagitan ng Pilipinas at Australia sa twenty twenty-six.
We're doing these things now. We want it formalized. The statement of intent has been signed.
This is cooperation about two countries which seek to assert the rules-based order, and it is as simple as that. And, and in doing that, it contributes to the peace and the security of the region.
Paglilinaw ni Teodoro, ang kasunduang ito ay hindi tulad ng Mutual Defense Treaty ng Manila at Washington noong nineteen fifty-one na may probisyon na sabay na pagresponde sa isang armed attack sa isang panig ayon sa proseso ng bawat isa. May Visiting Forces Agreement ang magkabilang panig noong pang two thousand seven na sumasaklaw sa joint military drills tulad ng kasalukuyang Alon exercises.
A mutual defense treaty is an entirely different thing. Defense Cooperation Agreement will concretize and provide the mechanisms for more continuous interactions between our uh, uh, two countries' armed forces.
Hudyat ng napipintong kasunduan sa Australia na ang Pilipinas ay maraming kakampi sa pagbabantay nito sa West Philippine Sea at sa soberanya, isang karapatan na ginagalang ng mga kaalyadong bansa. Mula dito sa Palawan, Lois Calderon, NewsWatch Plus.